Ayun na nga mga taga-subaybay. At habang nagbablog tayo sa kalagitnaan ng low tide, eh siya namang namataan natin itong kapatid ko. Sinusundo na yata ako. <laughs> So akalain mo ba namang makakakita ka sa ganitong kalawak na low tide ng isang kalabaw na tumatawid dun sa pasulugan? Yun. So yun yung daanan ng tubig papuntang fish pond o palabas ng dagat. So ito, as you can see guys, nakikita nyo yung kalabaw na tumatawid ng dagat papunta dun sa angas. Ayan. So, sino ba namang mag-aakala na sa kalagitnaan ng vlogging ko, eh makikita ko yung kapatid ko na umuusad. <laughs> Kapatid talaga. No? So ayan, may kasama din siyang mga kapatid nasa dulo, sumusunod sa kanya. Amazed lang ako kasi nagulat ako eh. Di ko akalain na tatawid yung kalabaw sa kalagitnaan ng low tide. Kaya sakto naman na videohan natin, kaya swak na swak.